Ngayon?
Friday.
Ha?
Friday.
Ano na?
Friday.
Oh, today is?
Christmas party.
Wow! Sana all. <laughs> Ang galing naman ng kuya, naasikaso ang kapatid.
Ma.
Wow, naman Christmas party. Ay, kapugi naman ang anak ko.
Saan pa may belt?
Oh my God! Ganda talaga ng medyas.
<laughs> Ang gagaling talaga ng mga anak ko. Sila na nag-aasikaso ng mga gamit nila, oh. Mga sinusuot, oh. <laughs>
Ay, dito pala.
Ay, mag-gel kayo. Okay, ito naman ang aking ambag dahil tatlo sila, tatlo ding biko. Yan.
Tama.
Oh, silid mo na sa bag. Wait lang, Sandre.
Yeah.
Ano ha?
Ganun ka na lang pala.
Tapos lagyan mo na dyan yung gift mo. Yung regalo. Ineng! Wow! Happy kayo kasi Christmas Day nyo na?
Apat.
Yeah. Yan guys, ihahatid ko muna sila sa school kasi today is Christmas Day nila. So pagkahatid ko, babalik din ako kasi syempre day nila yun. Tsaka, kaya mo sila <laughs> mag-Christmas ng solo nila. So ihahatid ko lang sila sa school tapos babalikan ko na lang sila mamaya pag uwian na. Hey, I am the driver. Hatid ko muna itong mga magki-Christmas party. <laughs> Nahihiya si Ineng. <laughs> Yan, nagda-drive muna tayo guys. Hatid ko muna. Ah! Buda! Yan na kayo sa school. Wala. <laughs>
Binata na guys ang anak ko, may naali-aligid na.
Bye-bye!
<laughs> Joke lang. So ayun nga guys, bumaba na ako kasi binisita ko lang yung panganay ko. Punta naman ako dun sa isang anak ko, tapos dun sa isa, di bali tatlo po kasi yung mga yan. Kaya hindi ako magkandaugaga talaga sa pag-asikaso sa kanila at kung saan akong Christmas party mag-i-stay at saan sino ba ang mayroong, pero sino ba ang mangangailangan ng assist ba? <laughs> Tapos, yung sa pangalawang anak ko, hindi pa nakaset ang Christmas party nila. So, kami pa ang kumuha ng upuan doon sa may stage. Tapos, inassemble pa namin doon. Gawa ng sa kakulangan po ng room ng school. So, syempre, bawat room po kasi diyan ay to Two classes. Kaya, syempre, gagamitin ng isang class yung room nila. So, lalabas yung isang room, yung isang class ba. Kaya, dun sa anak ko kasi, dun sa room niya, dun sa pangalawa na anak ko, yung room niya, grade 1 yung pang-umaga, panghapon niyang anak ko. So, sa labas sila nag ano ng Christmas party. So, yan, dyan nga po sa may court nila. No? So, yan na guys, yung nag-dance-dance na sila program ng grade 2. <laughs> Nakakatuwa kasi, ano, nakikipag-participate yung mga bata. Ay, sus, nakakabulol naman. Hindi talaga kasi ako magaling mag-English, guys. Kaya pasensya na kayo. Yan, i-share ko lang yung Christmas party ng mga bata na happy moment din at memorable para sa amin. So, yun nga guys, nakakatuwa talagang umattend ng Christmas party. Dati tayo lang yung mga nandyan, di ba? Ngayon, yung mga anak na natin. <laughs> Nakakatuwa. Kaya, Diyos ko po. Diyan ako nagtambay, gawa ng medyo madami kami. Tapos, nasa labas lang kasi. <laughs> Ang kikute ng mga bata. Bisitahin naman natin guys yung bunso ko. Puntahan naman natin siya sa room niya. O, ito oh. <laughs> Kawawa naman mag-isa lang. <laughs> Da. Sali ka na. Ayaw? Go, go! Bilis! Bilis! Talon! Talon! Dali! Balik na, dali! Balik! Balik na, balik! Go, go! Dali! Bilis, habol! Go! Dali! Bilis! Bilis, Negra! At syempre guys, tatlo yung anak ko, so tatlong Christmas party din. Ay, di busog ang nanay. <laughs> May take out pa ako niyan. Gawa ng mga sobra nilang pagkain, tapos yung mga sobra ng mga nanay na pagkain bawat party. Ay naiuwi, nakapag-uwi din ako. Gawa ng sino mag-uwi nun, eh wala din naman. Kami-kami ding mga nanay. So kaya, nag-ambag-ambagan po kasi kami lahat dyan sa mga food ng mga bata. So kaya yun, kailangan namin ding iuwi. So busog ang nanay guys, busog. <laughs> Pinapaubos na yung mga candies, yung mga prize guys. Gawa ng patapos na, wala na rin games. Kaya isinabog na lang ng isinabog ni ma'am yung mga papremyo na dapat ay para sa games. Kasi nga po, wala na kami maisip na ipalaro.
Uwian na guys.
<laughs> So yan guys, pauwi na tayo. Oh, masaya na yung mga chikiting. Happy-happy na sila. Uwi na kami at magdadrive na naman. Yan na guys, oh.
Ay, dito na kami sa bahay.
Mga binukadkad na agad nila agad pagdating ng bahay. Oh, ayan, kanya-kanya na.
Anong gamot ba pinainom mo, te?
<laughs> Happy moment. Happy na mga bata guys. Oh, diba?
Ayan, kagulo namin.
<laughs>
Yan, kagulo namin guys. Binukit-kit na nila lahat ng gift, tas yung mga candies. Yan.
Thank you for watching guys. Like and subscribe to my channel.